Hi mga kasesdes! Kamusta po kayong lahat? Ngayon, nandito po tayo sa Mango Farm ko. Ayun. <laughs> Chika lang po. <laughs> Hindi po ito sa atin. <laughs> Naki-vlog lang po ako dito dahil nagandahan po ako sa mga puno dito ng mga mangga. Ipapakita po natin ito yung view na ano, ng mga mangga. Samahan niyo na po ako. Let's go! So, ayun na mga kasesdes, pero ulitin ko po, hindi po to sa akin. Nakiki-vlog lang po ako dito dahil nagandahan po ako sa view. Nagbumaba lang po ako na dahil ano ko lang, nadaanan ko lang po ito. Kaya papakita po natin yung manggahan ng mga puno. Sayang po, wala pa po yung bunga. At napapansin po ninyo, may mga palay din po na tinatanim. Ayun, may mga bunga po, may bunga-bunga na po yung palay. Harvestin na po yun natin. <laughs> So, ngayon mga kasesdes, ngayong araw, dahil, di ba yung sinabi ko sa last na vlog, na nagpapatanim po ako ng mga seeds doon sa bahay, dadalawin po natin, kung kakamustahin po natin kung ano na po yun, kung tumutubo na po siya. Kaya mga kasesdes, samahan niyo na po ako sa pagpunta doon. Bye! So, ayan na mga kasesdes, dadaan po tayo dito sa tulay na to. Kaya sana hindi po tayo, <laughs> hindi po ako malaglag. <laughs> Wait lang. Uy, nay, buligi ko na, ito pala, naiyak na gago. Mga kasesdes, tingnan nyo na lang po ako, baka
Batang payong ang plastic niyo.
Hindi na pwede, ah. Maggansa lang.
Pwede.
Parang ito,
Pwede duwa.
Pwede na duwa. Hindi lang, hindi po tayo na. Alam kasi naggaw yun.
Kaya pa, kapala. Grabe ka po, prinsa. Sigurado.
Dito nga, hindi ka kasanay. Mga kasesdes, kapag malaglag po ako dito sa tulay, magba-viral po sana to.
Ma-viral na ako magpusa,
Tani dito ka, nga niyo pa kita di, oy.
Pwede.
Dalom pa ta?
Ano doon?
Ha? Dalom pa. So, nandito na po ako sa finish line. So, mga kasesdes, babalikan ko na lang kayo mamaya kapag nandun na po tayo sa bahay. Bye!
Go. So, ayun na mga kasesdes. At napansin ko po, ay kamuting kahoy pala. Kamuting kahoy, ito po siya. May nakuha po sila, pero isang puno lang po, oh, di ba? Grabe. Ang sarap. Kaya mahihingi pa ako dito kapag maluto na po. Kaya titikman mo po natin. At saka, syempre, para may remembrance po tayo sa mga chikiting, ipapakita po natin isa-isa, pero hindi ko na po sila kilala. <laughs> Dahil mga maliliit po sila. At magpapapicture pa ako dito sa kanila para may remembrance po ako sa mga bata. Ito kayo mga kasisdes, ano na lang natin, ipa-i-appear ko na lang po sa vlog ko ang picture na to. So mga kasisdes, nandito na po tayo sa bahay at tapos may napansin po ako sa pamangkin ko, nagdadrama po siya. <laughs> Kaya papanoorin niyo po yung kung anong ginagawa niya. Titingnan niyo na lang po siya kung anong ginagawa niya. Ito na po siya.
Next natin, letter C,
Nakita niyo siguro sa mga cartoons.
May igo dalo mo? Kasunod mo, ha?
Ito napapansin niyo po siya. Nag-aano po siya. Hindi ko po maintindihan kung anong ginagawa niya. English speaking siya, no? Akala niya, nag-ano siya cartoon. Gumagawa siya ng picture. So, ayun na mga kasesdes, ito yung binili namin pot. Ito, at saka ito na po yung tanim na aloe vera. Ayun. Tapos, halika kayo dito, samahan niyo po ako sa tanim ng, ano ko, ng kapatid ko yung sa seeds. Dahil tumubo na po siya. Ipapakita ko po sa inyo.
At may napansin po ako, may bahay-bahay po sila. Nagbabahay-bahayan po sila dito. Patingnan ninyo po silang tatlo. Ayan. Si Drek, hi! <laughs> So, ayan po. Dito po tayo sa tinanim na seeds. Kung tingnan po natin kung tumubo na po siya. Sana, ano na po, marami na po siyang ano, bunga. Ha, bunga agad. <laughs> Ito. Malapit lang naman dito sa bahay. At may, tingnan yung butterfly niya, ano, na puti, oh. At napapansin niyo po yun nasa vlog ko, yung corn na yon. Ito na po siya. Ito bagong tanim na naman po siya. Ayan, at ito na po yung mga seeds na to. Ayun. Hindi ko na po maintindihan kung mga ano na pong itsura nito. At saka ito po siya. Ito po, tapos, at iyon, at tapos doon po sa ano, sa dulo. Hindi na, kapag tingnan ko na lang po sa inyo, hindi ko na po yan malalapitan dahil ang init po kasi. <laughs> Ang init po, ayokong lumapit doon. Kaya mga kasides, alam niyo na kapag nandito na po ako sa bahay, uuwi ako dito dahil syempre kung dito po ako sa bahay, nakaka-relax yung isip ko. Nakikita nyo din naman, parang wala lang problema kapag nandito tayo na. Yung papaya, oh. Tingnan niyo, dalawa lang malaki. Ayun, ipo-focus po natin yung dalawang papaya. Kukunin po natin kapag maghinog na po yan. At naghahanap po ako ng ano, ng mga saging dito kung meron. Sana meron dahil dadalhin po natin. Alright. Alam nyo, yung saging na mga saging na to, tanim pa po ng tatay ko nito. Bago po kasi namatay yung tatay ko, tinanim niya po itong mga saging na to. Kaya yun ang iniwan niyang kayamanan sa amin. <laughs> Ito po yung kayamanan po namin na iniwan niya. Ito, ay, ito pala, may nakita po akong saging. Kaso lang, hindi pa po siya hinog. Ito. Ayun. Natatandaan po natin yan kasi i-harvestin po natin yan kapag okay na po siya. Kukunin po natin. Ako mismo po yung magpipitas nito ng ano, ng saging. <laughs> So, at ito mga kasides, wait lang. Ayan. Oh, tingnan niyo ang cute ng ano, oh, ng papaya, oh. Wow. Ang cute nila, di ba? Parang ano lang po sila, parang watermelon din. Oh, tingnan niyo, ang liit ng ano niya, oh, ng sanga niya, pero marami siyang puno. Di ba? Yan.
So, ayan na mga kasesdes, hindi ko na po ito papatagalin pa yung vlog natin. Hanggang dito na lang po at sa susunod magkikita po tayo ulit. At sana po mag-ingat po tayo ng dobleng ingat pa po tayo dahil sobrang marami pa pong cases ulit. Inuulit ko po, dobleng ingat po tayo dahil hindi na po tumatanggap mga hospital na pasyente dahil sobrang puno na po talaga yung hospital. Kaya alagaan na lang po natin yung sarili po natin. Kaya, ang pera po makikita po natin yun, pero yung buhay natin hindi na po makikita yun. Kaya dapat mag-ingat lang po tayo. So mga kasesdes, maraming salamat. Keep safe and God bless mga kasesdes. Bye! Mwah!
Opo.
Amihan lang. Tuwago.
Dudok sis. Nakita ilang guro sa mga kartons, bro.
Naidokit dalo mo? Napasulod na.
Kaya yun mga kasistes, kung napapansin niyo po siya, nag-aarte siya, hindi ko po maintindihan kung anong ginagawa niya. <laughs> Imbis peeking siya, no? Akala niya, ano, sa gumagawa siya ng pelikula eh. Tara. <laughs>